May tanong ako.
Ano yun?
Ba't di ka sumasama sa Vancouver seven? Anong alibay mo?
<laughs>
Um, tanongin natin si Bestie. Bestie.
Ah, bakit?
Alam mo, Ate Kay, di ba usapan, magja-jogging, tatakbo, magkakasama ng umaga.
Oh.
Oh, ano nangyari?
Tapos, pagkakita ko sa Instagram stories, nakatakbo na silang dalawa ng umaga. Sabi ko, wala na.
Hindi ka lang Directed by?
Ako okay lang naman. At least kasama ko.
Ang, ang, Ang group nyo pala kailang ni Paulo, no?
Oo.
Konti lang kayo ah. Alam nyo, marami tayong alibis in life. Kaya simulan na natin yan sa November seventh.
Directed by?
This is directed by Direk F M Reyes, Onat Diaz, and Jojo Saguin. The Alibi po.
Ah, congrats.
Congrats,
By our friends in Prime Video.
Kaya pala si kaya pala si Johaira wala rito.
Yes.
Ay!
Yes.
Na si Johaira!
Celebrity na yun.
Artista si Johaira, best friend ko siya doon.
Wow!
Tsaka si Baby Doll Kim.
Oh, diba?
Wow!
Acting debut nila.
Diba?
Kaya maraming salamat, Dreamscape family.